Kayong mga wala kayong kadala-dala, ha? Mga hinayupak kayo, ha? Eh, yung mga gagawin nyo na yan, yung pagsunod nyo na yan sa mag-asawang bangag na yan, wala kayong kapupuntahan kundi kulungan. Tandaan niyo yan, sinasabi ko. Ha? Yung ginagawa nyo yan kay Attorney Vic Rodriguez, an oh, ano? Anong gagawin nyo? Papatayin ninyo? Gugurgurin ninyo? Ha? Oh. Ha? Akala nyo ba hindi namin alam kung sino nasa likod niyan? Sino ba nasasaktan sa sitwasyon ngayon? Di ba? Oh. Yung ahas sa Malacanang? Di ba? Yung traidor? Di ba? Yung asawa ng bangag? Ha? Walang iba, ha? Na pagbibintangan kami kundi kayo lang. Tandaan ninyo yan. Sinasabi ko sa inyo. Napaka walang puso niyo, mga hayop kayo. Kami, hindi kami natatakot sa inyo. Kahit saan pa tayo magharap-harap. Alam namin yung mga ginagawa ninyo. Ha? Kaya pagtitigilan niyo yan.
Hindi na rin makapagtimpi ng galit si dating agent Jonathan Morales dahil sa mga pananakot at maitim na balak ng mag-asawang bangag. Ayon nga sa kanya ay alam nila kung sino may kagagawan at pakana ng mga pagsunod-sunod sa kanila na tumitindig sa Maisug. Dahil sino nga ba naman ang tinatamaan ng ginagawang pahayag ni Attorney Vic at ng iba pa sa Maisug, kundi ang babaeng ahas sa Palasyo de Pulburon, ang babaeng asawa ng bangag. At kung mapatumba man nila ang isa sa Maisug ay lalo nilang pinapadali ang kanilang pagbagsak.
Eh, ako'y talagang kayong mga wala kayong kadala-dala. Ha? Mga hinayupak kayo. Ha? Eh, yung mga gagawin nyo na yan, yung pagsunod nyo na yan sa mag-asawang bangag na yan, wala kayong kapupuntahan kundi kulungan. Tandaan niyo yan, sinasabi ko. Ha? Yung ginagawa nyo yan kay Attorney Vic Rodriguez, anong mapapala nyo dyan? Ha? Kahit na mapatay nyo yan, ha? Hindi matitigil ang hakbang ng Maisug. Hindi kami matitigil, hindi nyo kami kayang pigilan. Tandaan ninyo yan. Ha? Kahit na sino, kahit na sino sa amin, tandaan ninyo. May sisibol at may sisibol. May uusbong at uusbong. Tandaan ninyo yan. Ha? Yung ginagawa nyo na yan, ha? Hindi pa kayo nakontento sa pagsunod-sunod sa akin, sa pagbabanta-banta sa akin, ha? Akala nyo, ha? Pati si, si Attorney Vic Rodriguez ngayon, ha? Talagang gagawan nyo pala ng masama. O, ano? Anong gagawin nyo? Papatayin ninyo? Gugurgurin ninyo? Ha?
Oh. Ha? Akala niyo ba hindi namin alam kung sino nasa likod niyan? Yung uh, assassination na yan? Oh. Sino ba ang common denominator? Sino ba nasasaktan sa sitwasyon ngayon? Hindi ba? Oh. Yung ahas sa Malacanang? Hindi ba? Yung traitor? Di ba? Yung asawa ng bangag? Ha? Walang iba, ha? Na pagbibintangan kami kundi kayo lang. Tandaan ninyo yan. Sinasabi ko sa inyo. Napaka walang puso nyo, mga hayop kayo. Hindi kayo, ano, alam nyo, sa totoo lang, nagkamali ang taong bayan. Ha? Nagkamali sa pagpili sa inyo. Mga hayop kayo, mga hinayupak kayo. Mga wala kayo konsensya. Pero nyo, anong, ano ni, ano, ni Attorney Vic Rodriguez? Nagsasalita lang ng katotohanan yung tao. Ha? Na itong pangulo ninyo, ha? Yung Pangulong Bangag, ha? Ipinapahamak ang mga Pilipino. Tingnan nyo kagaguhan ninyo. Ha? Biro mo, anong nangyari doon sa West Philippine Sea? Ha? Tingnan nyo, ano sabi nyo? Oh. Ano lang? Ah, parang hindi nagkaintindihan, mga hinayupak kayo. Biro nyo. Anong hindi nyo mapigil si Attorney Vic Rodriguez at gugurgurin ninyo? Yan ba? Ha? Yan ba ang ikinikilos ng, ano, ng mga taong nasa hustong pag-iisip? Kayong mga nasa law enforcement, kayong nasa military, huwag kayong sunod na sunod. Hala ko pa naman, katatalino ninyo. Ha? Kita nyo? Pinuutusan kayong mangidnap. Ha? Dumadayo pa kayo ng Turkey. O, dito, sa Pilipinas, ano ginagawa ninyo? O, di ba, minomonitor nyo lahat? Kami. O, wala kayong kasawa-sawa. Anong gagawin nyo sa amin? Anong mangyayari sa mga pakikinig nyo pag sunod-sunod? O, ngayon, gugurgurin nyo na. Bakit? Ha? Akala nyo ba hindi namin alam kung sino nasa likod ninyo? Mga loko-loko kayo. Tigilan nyo yan. Ano yan? Parang kayo lang ang marunong bumasa ng mga indicator. Ha? Tigilan nyo yan. Yung gagawin nyo kay Attorney Vic Rodriguez, hindi yan katapusan. Tandaan ninyo. Pagka ginawa niyo yan, mas lalo kaming dadami, mas lalo kaming sisibol. Tandaan ninyo. Tandaan niyo yung mga ginagawa niyo na yan. Ha? May katapusan lahat kayo. Lahat kayo, may katapusan kayo. Ha? Mga animal kayo? Bakit? Ha? Animal kayo, mga hayop kayo, ha?
At tinutino ng tao, gugurgurin ninyo, iminumulat lang ang taong bayan sa katotohanan na ang amo nyo, ha, bangag. Ha, bangag. Ganun, no? Ganun. Sinusunod nyo pa, ano-ano pa kayo na, ano, sayang ang pagiging operatiba ninyo. Sayang ang pagiging intelligence operator ninyo. Ha, mga sinusunod nyo, putang, mga adik. Ha? Mga loko-loko kayo. Kami, hindi kami natatakot sa inyo. Kahit saan pa tayo magharap-harap. Alam namin yung mga ginagawa ninyo. Ha? Kaya, pagtitigilan nyo yan. Tandaan ninyo, ha? Pag ginawa nyo yan, ang pamilya ninyo, hindi man kayo pamilya nyo ang magsasuffer. Tandaan ninyo yan. Hahabulin namin kayo. Akala nyo, hindi namin malalaman yan. Pero inyo, mga loko-loko kayo. Patino-tinong tao, walang ginawa. Ha? Sa buhay niya ngayon nyo, kundi i-educate ang taong bayan. Bihisan ng karunungan ang taong bayan. Ha? Yung pagmamalasakit ng tao para sa bayan, sa kapakanan ng taong bayan. Diba? Kayo, nagpapaloko kayo. Manag-aral naman kayo. Maalagad kayo ng batas. Tandaan ninyo yan. Mga alagad kayo ng batas, huwag kayong sumunod dyan sa mga kriminal na yan. Ha? Nagkataon lang ngayon, nasa palasyo pa yung mga, pero mga kriminal yan mga yan. Oh. Yung sinusunod nyo, kita nyo nga ayaw magpa-drug test. May sapak sa utak yan. Oh. Biro mo, saan ka ba naman nakakita, sinusuga na sa gera yung Pilipino, yung bansa natin. Ano mangyayari sa atin? Ha? Pagka pinatulan na tayo ng China, ano mangyayari? Wala na, collateral damage na. Ngayon, sumusunod kayo. Ha? Sinusunod nyo yung amo niyong bangag. Ha? Yung amo niyong bangag, yan yung kitang-kita ko sa litrato, sumisinghot. Ha? Ng white powdery substance. Sabi nga, no, talagang mahilig siya sa W P S. Ha? Kundi doon sa West Philippine Sea, talagang sinusoga niya yung mga Pilipino sa white powdery substance. Adik na, diktador pa. Resulta, adiktador. Saan ka ba naman makakakita ng ganyan? Kung naniniwalaan nyo, ganyan, nag-aral ka pa. Pasado ka pa sa euro, nag-training ka pa. May pa-scout, scout ranger ka pa, pa-airborne, airborne ka pa. Ha? O ano? Ha? Schooling ka pa sa abroad, may masters ka pa, may doctoral ka pa, tapos ano? Uutusan ka lang pala ng isang bangag.
Ito naman nakakita ang katarantaduhan nyo na yan. Ngayon, pagugurgur pa, susundin nyo pa. Pagugurgur itong si Attorney Vic Rodriguez. Eh, saan ba? Kung di ba naman kayo talagang may sapak talaga sa utak eh. Pare-pareho na kayo. Ha? Pare-pareho na kayo. Kung di ba naman kayo may sapak sa utak, biruin nyo yung tao. Ha? Isang matinong abogado. Ha? Gaganyan yung pamilyadong tao, naglilingkod lang sa bayan kahit walang sweldo. Biro mo, nilalaan yung oras niya. Nilalaan yung panahon niya. Mga hinayupak kayo, mga tarantado kayo. Ha? Mga hinayupak kayo. Bakit? Oh. Um, pare-pareho lang tayo. Ha? Pare-pareho lang tayong nag-aboy, nag-aboy pulbura. Ha? Kaya hindi tatayo ang balahibo ko sa inyo. Mga animal kayo. Ha? Nagtago kayo. Ang tinitinong tao, gaganyanin ninyo. Bakit yung hindi yung mga humahawak ng armas ang harapin ninyo? Diba? Si Attorney Vic Rodriguez, ano nahawak niyang ballpen at papel? Ha? Talino. Ang kanyang, ar ang, ang kanyang armas. Talino. Yung kasanayan niya bilang abogado. Tapos anong gagawin niya? Gugurgurin niyo, mga luko-luko rin pala kayo eh.
Kaya't patuloy nating ipapakita ang mga komento mula sa mga nagagalit at mga dismayadong mga naawa-awa ang mamamayan pag nanatili sila sa kanilang posisyon, pati mga kabataan, pinakamalala ang mangyayari. Dahil mga pasimuno pala sila sa pulburo. Binigyan ni F P R R D si B B M ng chance, pero ngayon hindi maganda ang naging resulta. At nasira yung mga pinagsikapan ni F P R R D na mabago. Parang nasiguro na i-impeach yan dahil mahirap na kung babalik uli ang tao sa mga naunang admin na walang pagbabago.
I hope
Ang mga Pilipino ay magising na sa pandadarobo ng gobyernong ito. Hoy gising, huwag matulog sa panakalungkot na patuloy silang namamayagpag.
Sipan.
Kami sa Mindanao, malayo sa Luzon, pati na ang Visayas. Sino ang mga matatapang na maglilid at kami susunod sa aklasan? Sawang-sawa na kami at dahil sobrang mahal na ng bilihin.
Gusto ko makita.
Kita, nakakulong silang lahat at nagbabayad sa lahat ng mga katiwaliang ginawa nila. I love Philippines.
Ginamit ang
Si Inday Sara, pati si Tatay Digong na biktima sa Duterte.
mga biktima.
Lahat kami na ipinanganak sa Mindanao, we support Duterte. Kawawa na ang taong bayan kung manatili pa yan sa pwesto. Bayan gising, tindig at paglaban ng kinabukasan. Mas madaling bunutin ang ugat habang hindi pa malalim ang kapit nito. Sa dalawang taon pa lang nila sa Malacanang ay ganito na, paano na lang kung madagdagan pa ang taon nila. Kilalanin niyo ang inyong mga sarili, kayo ang makapangyarihan at naglagay sa kanila sa palasyo.
Kayo din lang ang merong kapangyarihan para sila itapon sa impyerno. Akala ko, itong Marcos at Duterte na tandem ng eleksyon ay may magagandang resulta. Kasi magkasundo sila bilang presidente at V P. Pero ang gulo pala ng kinalabasan. American Financial nagsuporta sa Marcos, kaya po ganyan sila kabulgar mga actions. Pag walang mag-step up to stand, six years nasira ang economy ng Philippines. Fake ang mga tao nagsasabi, magandang economy now. Madaming common na tao na apektado sa kahirapan na.
Drugs
Plus alcohol, disaster talaga sa brain yan. Kaya wala sa matinong comprehension yung dalawa at galit na lang ang natira sa utak at puso nila. At tayo ang kawawa ng government.
Grabe lang.
Yung binoto natin, pinagkatiwala ang pamilya. Ahas at nanunuklaw kami.
Tataka nga.
Bakit ito palang First Lady ang walang advocacy samantalang lahat ng nagdaang First Lady may kanya-kanya silang advokasya? Sa bagay, ang advokasya niya ay kam-kam-kam-kam. Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.